Okay, shout out sa lahat. Uh, magandang hapon. Una-una sa ating amang dakila na hanggang ngayon po ay binibigyan niya ako ng katatagan at uh, sa mga kapangyarihang ipinapahiram niya sa akin bilang manggamot.
Ayun na.
Uh, ito po, andito ako sa Mabalacat, Pampanga. Meron tayong tutulungan na yung kaluluwa na nakita ko umiiyak nandoon, humingi ng, parang humingi ng katarungan. At yun nga, parang na ano niya ako na ako ay pupunta rito, na-detect niya ako. At sabi niya, tulungan ko daw siya. At uh, marami yung ano rito, mga engkanto, tsaka demonyo, gawa ng may portal. Nakita ko rin yung isang may patay. Nakita ko rin yung may tiyanak na nang, naglilisik yung mata. Talagang meron silang, meron pa silang kukunin dito, dalawa. Isang babae, isang lalaki. At uh, tulungan natin sila. Uh, yung uh, bago tayo mag, ano, sana pumasok at sana mapaakyat natin yung namatay na isang pangalan nun.
Jeremiah.
Uh, yun yun nga. Uh, basta gawin natin lahat, sana makausap natin. Tara po. Okay. Diretso mo na yan. Yung bata, bawal ah.
Oy, pa, oy, sige ba, loob, loob mo pa ano rin ano. Ay, doon muna kayo.
Pasok nyo na para ano,
Pasok mo muna sila.
Kahit dito na lang. Dito.
Eh, pero ikaw doon pa, pwede ka dito.
Siya ipitan.
Lagi, lagyan niyo lang ng laruan.
Sige lang masigla po.
Ah, unahin muna natin yung mga nakatira rito.
Sir. Opo.
Yung duwende, ang dami, hindi lang trenta.
Michael?
Ay, grabe siya.
Yan. Mga pinagbahayan ng dito.
Sige po. Kayo po yung mag paaalisin yung mga van.
Ah, lahat na po, sabay-sabay na natin.
Balo na ng sir.
Sinong ipitan?
Sir Michael.
Ikaw, siya. Tingnan natin.
Well,
Para makausap ko sakali, ha?
ikaw, ready mo yung sabihan mo kay asawa mo. <clears throat>
Isipin mo lang natutulog ka, madam, ha? Para ano natin na.
Saglit lang naman po, no?
Ito lang naman.
You know,
Walang mangyari sa'yo, ma'am. Wala akong inipitan na naging medium na namatay o may nangyari na. Magtiwala lang po tayo sa ating Ama at sa ating Panginoong Hesus na. Sandal po, ma'am. Pa. Sa kabila. Dito lang po, dito lang. Yan, ganyan lang po. Para ka lang natutulog na. Pangalan nung namatay, o tingnan nyo ha, ipapakita ko lang.
Jeremiah Ramos.
Pikit. Sa sakit doktor, wala akong makitang may sakit doktor siya nung namatay. Tingnan niyo po. Ah, wala? Wala kang nararamdamang init? Wala po. Yung mga engkanto tsaka yung demonyo.
Sumasakit na?
Aw.
Yan po yung ano. Pero pagdating dito, kahit birahin ko to, kahit sabihin nyo, ma'am, kung ano ha, pipigain ko ng todo to ha, ma'am.
Yung masakit.
Oh! Wala, ma'am. Wala. Isa pa ha, pipigain ko, ma'am ha. Mm. Mm. Pigang-pigay. Alam mo ang pinipiga ko, ma'am. Ma'am, alam mo pinipiga ko.
Saglit.
Oh, ibig sabihin po, hindi po siya nasaktan. Pero bakit dito, hindi ko po pipigain, dalawang daliri lang.
Aw, aw, aw.
Yan po yung ano. Ngayon, ito naman po yung bumira sa kanya.
Mangkulam.
Opo.
Aw, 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 aw.
Yan po yun. No?
Aw, aw, aw.
Sator, Arepo, Teneta Pararata, sino gumagambala, Diyos na namatay, mag-usap ka, utos po ng Diyos.
Aw! Aw!
Diyos sa lahat, Diyos na kinakatakutan sa Ito, Asa, Diyos sa Diyos, Kamara, Elohe, Sabaoth, Hallelujah, Ba, Ela, Aom.
Aw, aw, aw. Ah, ah, ah.
Puh!
Aw!
Pwede ka makausap?
Aw!
Pwede? Pwede.
Aw, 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 masakit po, masakit po.
Pwede. Pwede. Kaya mo hindi? Kaya hindi?
Hindi ko po kaya.
Wala tayong pag-ano. Sino pa?
Masakit po.
Sige po, sabi niyo pa. Sino pang pwede?
Wala, wala na po.
Michael.
Wala na.
Mm.
Yan na ka no.
Si Michael, asawa po, pwede.
Tingnan natin.
Ah.
Sige.
Ma'am, panoorin mo yung ginawa ko sa'yo para alam mo na, ba't ganun papel lang.
Hindi kita sinaktan.
Ito ma'am, nakita po nila, wala akong nilagay na matigas. Ma'am, ah.
Ay na, makabidyo naman na dong kay. Para na.
Oh, sige po, tingnan natin.
Sige, Michael. Pinsan ko.
Bale mangyari yan, kung wala na talaga tayong pag-asa na ano, ang mangyari yan, tapusin ko na lang yung mga umaano dito.
Papel lang siya, no? Okay lang yun, okay lang.
Na?
Oo.
Tapos, mamanap kayo ng pwedeng ano, kung sakaling hindi makapasok sa kanila.
Nagaya
Hanap kayo sa mga friends niyo na magtanong kayo kung sino yung sinusunod doon. Yung pinapasukan. Pwede yun. Basta i-enter lang natin sa yung kamay nito, at sa, kasi asawa niya yung namatay, di ba? Yung kamay nito at saka yung pinapasukan. Pero tingnan muna natin sa'yo, ha? Pa. O, tin- ito po yung hipit ko sa'yo kanina. Ito naman po yung bago. Alisin ko muna yung demonyo sa'yo, ha? May demonyo sa'yo, eh. Ginagamit ka niya. Minsan, tolero ka. Minsan, parang gusto mong gumawa ng hindi maganda na ayaw mo naman. Tama? Tama. Yung nag-iisip ka na, ano ba to? Ano ba nangyari, di ba? Ah, sige. Sa doktor, pikit. Mm. Wala? Pigay ko, ha? Oh, ma'am, tingnan mo yung ginawa ko sa'yo kanina. Mm. Wala. Ibig sabihin, walang sakit doktor si sir. Ito po yung demonyo.
Hmm.
Sator, Arepo, Tenet, Opera, Rotas.
Sige, tiis meto.
Puh! Pwede tayong mag-usap? Pwede tayong mag-usap? Pwede. Pwede? Oo, hindi. Pwede tayong mag-usap? Ah, pwede mag-usap. Ah, kaya mo hindi? Kaya hindi? Ah, Rexum. Puh! Pwede tayong mag-usap. Ah, pwede nga tayong mag-usap. Pwede hindi? Ah, pwede? Pwede. Ah, lulubayan mo to? Lulubayan mo tong taong to? Ah, lulubayan mo. Ah, ito po yung matigas na demonyo. Ayaw makipag-usap. Lulubayan mo to? Ah, lubayan mo tong lalaking to, ha?
Masakit.
Lulubayan mo. Kaya mo hindi? Sagot. Ah. Puh! Yun lang. Okay sa kanya.
Ah, okay. Eh, makukontra, makikit ma, kung ano sinasabi niya, pakinggan mo.
Hmm. Kasi nakikita mo. Pero meron ka na nakikita, habang nakikita kita, may nakikita ka ng sungay, anino. May nakikita ka.
Dati po pagka nakapikit ako, yung uh, sasakal sa akin.
Kaya nga, kasi gagamitin ka niya eh. Gagamitin ka niya.
Eh, ito, tiisin mo.
Wala tayong pwedeng ipitan.
Hindi kaya.
Ngayon, aalisin ko na lang yan sa katawan nito. Nasa katawan nito eh.
Kaya kasabi mo, pag makita.
Tapos, anuhin ko na lang lahat.
Kung ako po, pwede.
Try natin.
Basta nag-pray ka pa.
Medyo nahirapan tayo mga katimapo, gawa ng hindi nila kaya. Pangalan mo, sir?
Ah, Norberto po.
Ano masakit sa'yo ngayon? Ngayon, sa katawan mo? Sigurado ka?
Wala po akong nararamdaman.
Wala. Sa doktor, pikit. Hmm. Wala. Alam mo, pinipiga ko. Ha? Hmm. Wala. Ito yung mga engkanto. Uminit.
Konti po.
Ah. Alimatam. Puh! May bantay ka pala, sir, eh. Lalaki eh. Ayan, lalo uminit. Ha? Ito yung sa kulam. Wala, hindi ka masasaktan, wala, hindi ka po kinukulam. Oh. <clears throat> Wala. Pero dito, ito po yung mga naninirahan dito. Ayan, oh, sumasakit. May bantay ito eh. Paano yan? Hindi pwede. Sige.
May bantay ako.
Anuin ko na lang, tapusin ko na lang.
Can I try my God?
Mabilisan.
Hindi mo kaya?
Ikaw, sir.
Togan.
Ako?
Try mo. Sige, ano?
Ikaw.
Try mo.
To?
Oh.
Pwede. Sige, mali mo.
Pag hindi, pag hindi, oh, tapusin ko na lang. Ha?
Try mo lang. Uh, bata may pas na
Hanap na lang kayo na pwede nating, ano.
Banta ka sabi niya.
ako nandyan si ate mo bala.
Na kailangan para makausap natin sa
Ayun lang po, ito lang po ah.
Kakayanin. I-pray ko na.
Kung ano, hanap kayo ng ano, magtanong-tanong kayo yung dyan sa mga friends nyo o ano.
Ano, kasi ano yun, wala
Wala.
Kahit hindi po relatives.
friends po.
Meron din, pwede tayo mag-ano, kasi hahawakan nito dahil ito yung namatayan eh.
Mm.
Mm.
Pwede niyang hawakan sila ng kamay.
Mm.
Sige po. Sige. Ah. Wala. Diinan ko ha.
Mm.
Oh! Alam mo pinipiga ko, ma'am.
Opo.
Oh, ibig sabihin, wala rin siyang sakit doktor. Ito po yung mga engkanto. Pikit lang.
Sakit, masakit.
Masakit na.
Opo, sobra.
Hindi mo kaya? Hindi mo kaya? Wala tayong pag-aanuan. Ah, kulam. Ay, sorry, tumunog. Wala.
Wala.
Ayun, pwersado na po yan. Pero dito,
Kailangan ano talaga dito.
sumasakit.
Masakit na masakit.
Sobra na. Hindi mo kaya, ma'am?
Sige po.
Ah.
Yan, kakayanin Kayanan niya.
Kakayanin mo lang.
Jesus name. Jesus name.
Kakayanin mo.
Satur. Arepo. Tenet. Opera. Rotas. Puh! Pwede makausap. Pwede? Pwede. Ah, ba't kayo naninirahan dito? Anong dahilan? Anong dahilan? Sige. Gusto niyo itong lugar na to? Gusto niyo yung lugar na to? Ah, sagot! Gusto niyo yung lugar na to? Isang tanong, isang sagot. Gusto niyo yung lugar na to? Sagot! Para hindi ka na mahirapan. Ah. Ah, pwede ka makausap. Pwede. Lubayan niyo itong lugar na to, ha? Ha?
Ang sakit!
Lubayan niyo palang lugar na to. Ha?
Masakit!
Kaya nga lubayan niyo itong lugar na to, ha? Ha? Ah, usap tayong dalawa. Kahit saglit lang. Pwede?
Ang sakit!
Pwede? Masakit. Pero lulubayan niyo to. Ah.
Masakit!
Lulubayan niyo nga to. Tinatanong lang kita. Lulubayan niyo. Dasal po kayo.
Pametyo ka po kung bano mi sambay lagyo mo datang kaya kami pagari pamikulan mo kaya sulit ang lub mo.
Ano? Lulubayan mo to, ha? Ang dami ninyo. Mara marami kayo rito?
Kakanan mi king aldo-aldo biyami kami king aldo ngayon ang pangipatawad mo kaya kami sala mi kaya.
Marami kayo dito. Marami nga kayo dito.
Ang pamapatawad mi karing mikasala kaya kami mga kaya paisaul king tukso na ikabus mo king sablang marok.
Marami. Sagot lang. Marami kayo. Ah.
Amen.
Marami kayo.
Bapu Maria, mitmo ka king grasya, ing Ginong Diyos at keka nuan ka sablang babai, nuan ya pa naman bunga ning atyan mu, Jesus.
Umalis kayo dito, ha? Ha? Umalis kayo dito, ha?
Santa Maria, Indu ning Diyos, panalangin keng makasalanan ngeni king oras ning kamatayan.
Sagot lang. Kaya nga umalis kayo dito. Hindi ko inaano yan, no?
Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Dios Espiritu Santo, antimo ing sadya ligaya iba't king pamagkasakit king puso niya nasa.
Dinikit ko lang, oh. Lubayan nyo rito, ha? Umalis kayo rito, ha? Ha? Sagot!
Santa Maria,
Sagot sabi.
nasa ligaya balat sablang panahon ng mamayan.
Kaya nga umalis kayo dito, ha? Ha?
Sasalpantaya ko, sasalpantaya Diyos Ibpang mayupayang tutu, mengawa king banua at king yatu.
Umalis kayo dito. Hindi kayo bagay dito, ha?
Sasalpantaya na ako mga anak mong bugtong Jesus Kristo, Ginu tamu, pibili ng kay Santa Maria Virgen Pontius Pilato, Paku ya keng krus, mate, Impyerno Imaculada Sigurado Santa Makalungkot ya ba ng Diyos pang may pantuloy patang keti
Isama nyo yung tiyanak, ha? Isama nyo yung tiyanak, ha? Sagot! Sagot na kasi. Ba't ayaw mo sumagot? Ha? Ha? Patay ko na lahat to. Panginoon kong Jesus, sa aking mandakila, humingi ng magpatay, napatay ko lahat na naninirahan sa pamamahay na to.
Jesus only.
San Ipratris Akmek. Pangalan niyo ba?
Ah, Crystal
Pangalan.
Crystal Ann.
Ann.
Crystal Ann, sa ngalan ni Jesus, balik. Ate, ate, ate.
An?
Kailangan tubig na may asin. Isang baso.
Yan may kanong asin.
Una to.
Oh, isto na.
Okay na po, okay na po. Pasensya na ma'am, kasi kailangan dito sa atin, sa pamilya nyo, isa ay may magsakripisyo. Ibig sabihin sakripisyo, katulad ko, ipitan ko. Pero ngayon, kahit ipitan ko siya, hindi na po siya masasaktan. Tingnan niyo po ah. Painumin ko muna. Oh.
Yan may kanong asin, oy.
Nakita mo yung babae? Nakita mo yung babae? Hindi?
Sumagot ka, Ann.
Wala po akong nakita.
Walang na ano? Inom, ay, karga ko muna po.
May asin yan.
Wa tinya nga sin.
Oh, sige po. Asan yung, ano?
Kanya.
Um, sir, pasimulan na lang tong ano.
Mamaya na.
Wa tinya nga sin.
Atin niyang asin na, eh
Tapos sundan mo
Inuman
nakaman, eh
sila.
men.
nakakukontras eh. Ala ka
Insenso mo.
Ah,
Inuman naman dito
man sakit pala.
magki-cleansing po tayo mga ka-idol, ka-team Apo.
na.
Cleansing. Pakibuhos dyan sa ano, sundan mo siya.
Kitang baga, Michael.
Tingnan niyo po, uminom na po siya.
Ano yung talanan?
Ma'am, hindi ka na masasaktan. Tingnan niyo po. Ito pa.
Wala yun tayo.
Tingnan mo, tingnan mo, ma'am. Panoorin niyo po, panoorin niyo.
Ay, talanan.
Ayan po ah.
Mapali ay.
Kahit anong piga ko, hindi na po siya masasaktan. Ibig sabihin po, tinapos na natin.
Kailangan niya niya masakit kita sa.
Tingnan niyo po yung piga ko. Alam mo yung piga ko, ma'am? Ibig sabihin po, wala. Wala na rin siyang sakit po. Kahit piga ko. Wala. Okay. Okay, ano na lang ito. Ayun, yung bata.
Sino po yung gwardiya mo sa...
Kamag-anak niya po, pamilya.
Oh.
Okay,
Ah.
Good po ba o
Good po, good. Good po yung ano.
Nagbabantay sa kanya.
Mm. Kung wala naman, ah,
Napaya pa po dyan. Uh, mas mapali. Hindi kita pinagkaroon. Hindi kita. Papol dyan na. Ay, ito, ito, ito. Last one.
Michael, incense yan.
Insenso.
Incense. Paluro ko pa.
kailangan tumatingin pa po. Yung, yung, isang salita ko lang yung saka makikita ko ng mga
May I
ano,
Mike?
Balas ko yun, mawala yun. Tayo, bubuluan da kayo. Ay, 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 na po. Gani man si pamilya ni Michael.
Pati sa loob niya.
Sige, pag paikot po, paikot lahat. Ito po, cleansing tayo. Ah, maghanap sila ng pwedeng pasukan para makausap natin.
Ibas na ko nene, ne papatay. Yeah, pwede na rin ito.
Buhay pa yung ano, ma'am? Buhay pa yung hotel na na
Na, tara. Wala kang ano? Palwala mo na Ratedk.
Labas muna daw, labas, labas.
Labas mo na, mag-insenso lang.
Dali, dali. O, labas. Baby, dali.
Sabihin natin. Doon ka muna sa loob. Sa kabilang bahay. Tanin ko lang dito.
Hanggang matapos. Eh, excuse me.
Magulo lang. Mga bata.
Dapat walang panalasan.
Panay ika tingnan bante niya niya.
Hmm. Ay,
Nan nga nung pwede.
Keng kilog, ay keng kilog doon balik.
Meron.
Kareng room, yari na.
Aray, kwarto yun.
O ito.
Alina, kasi tsula rin anak ko eh.
Alin na, okay na. Ah, okay na. Basta mag-asma. Naman na po ata nito sa rating.
Oo, oo, oo.
Mm.
I-bless na kami ita.
Hindi ako, di
I-bless na yun.
ay, doon kayo, doon kayo muna, no? Dito, doon, doon.
Nino kaya?
Dito yung tao, no?
Michael, nino kaya niya kaya na? Ika, eh.
Wala na.
Ali, ikaya ka pwede talaga.
Ano yung kaping bante?
Ating booking natin magbante natin.
Eh, yung pwede nga. Di magbante kayo.
O, pa, patay tayo kay bante. Eh, pupunta lang natin yung paiksan mo.
Ikaya niya na din. Ito, itang
Wala nang hindi
Kasi ikaya na rin.
Lang malakad, lang malakad. Parang
Ayun, kaya na tayo.